Masarap naman talaga ang lumpia, lalo na ang lumpiang tauge. Pero may konting sikreto para hindi masira agad ang wrapper. Panoorin para matuto, para matakam at para makapagluto ka na rin dyan. Kita nyo oh, ang lulusog ng tauge dito. Tabi muna natin. At dito muna tayo sa konting hipon. Hiwain ko lang ng maliliit. Ganyan oh. Ito na, nahiwa ko na lahat. Magpainit na tayo ng kawali. Konting mantika. Unahin nating lutuin tong mga hipon. Timplahan lang ng konting asin at paminta. Pag ganito na luto na, hanguin na natin. Ito na, itabi lang. Sa same na kawali, mag-isa tayo ng sibuyas, bawang, carrots na hiniwa-hiwa ko, Baguio beans, at ilalagay ko na rin ang malulusog na toge. <laughs> Yan, madami na ang four hundred grams, oh. Timplahan natin ng toyo, oyster sauce, paminta, at konting M S G lang. Paghaluin. Kayo na mag-adjust ha according sa panlasa nyo. Ibalik na natin ang mga hipon. Haluin. Takpan ko lang ng mga tatlong minuto. At eto na. Yan, ito lang yung gusto ko oh, na medyo malutong pa yung toge. Lapit. Ganyan oh. Okay na to, patayin na natin yung apoy. Pero kita nyo yan oh. Yan, nagtutubig. Babalutin na ba agad natin ng lumpia wrapper? Dapat hindi muna. Bowl na may salaan. Ilipat na muna natin dito. Ito na oh, masarap na ulamin pero mas masarap to gawing lumpia. Palalamigin lang muna natin at hanggang tumulo lang yung sabaw. Tingnan nyo, ang daming sabaw na nakuha. Malinis tong sabaw ha, pwede na to i-ano sa kanin para ulam na rin. Lumpiang wrapper na large. Malinis ang kamay ko, kuha ako konti. Yan, lagay natin sa lumpia wrapper. Balutin na natin. <laughs> Harina na may tubig pangdikit. Yan oh. Yan oh, gumawa muna ako ng six pieces. Meron pang natira dito, babalutin ko rin ito mamaya. Make sure na mainit ang mantika ha. Iprito na natin itong mga tambok na lumpia toge. Oh. Oh. Nilahat ko na. Ipa-brown lang muna natin, no? Baliktarin para kabilang side naman yung mag-brown. Yan oh. Ganito oh, na-brown na lahat. Yan oh, hanguin na natin. Yan oh, ang sarap ng itsura. Yung sausawan naman, suka, sibuyas, bawang, paminta, asukal pang pabalance, at sili kung gusto mo lang ng maanghang. Paghaluin. Ganitong sausawan lang oh, masarap na. Ito na yung suka. My God, excited ako kumain. Tikman na natin to, no? Sausaw. Oh. Ha. Tapos kagatin natin kahit mainit para mapasok ta.
Ang init na. Pero in fairness, ang sarap. Itong suka, kinukutsara ko to at nilalagay ko dyan ganyan. <laughs> Para mas masarap. Oh. Mm. Wow. Diyan sa loob, oh. Yun lang ang sekreto, no? Patuluin ang sabaw bago ibalot. Mm. Sobrang sarap. Mm.